Agad na inawat ni Nadine Lustre ang kanyang mga fans na muli na naman siyang pinagtitripan. Kuha ang larawan noong nakaraang Pasko. Ibinahagi ni Nadine Lustre ang trinabaho niyang table setting. Nilagyan niya ito ng mga citronella leaves, table candle, flower vases at formal cutlery set. Marami sa mga netizens ang natawa sa post sa pag-aakalang sinadya ng kanilang idol na itago muna ang mga handa para maging minimalist ang table design nito. Fan 1. Madam, tinago mo na naman yung Noche Buena para sa picture at maging minimalist lol. Haha. Fan 2. Mommy, true na tinago mo daw muna yung Noche Buena nyo para aesthetic pa din. Cheres. Love you, Merry Christmas, Mommy. Dito sumagot si Nadine Lustre at sinabing buffet ang style ng lafangan. Buffet style kasi nga mga mommy. Wala sa table yung handa. Hindi pinalampas ni Nadine Lustre ang birong pambabarubal ng kanyang mga fans.